Sa kulungan ngayon, mamamalagi ang tinaguriang most wanted person dahil sa kaso nitong rape matapos madakip sa ikinasang manhunt operation ng P N P sa Santa Cruz, Occidental Mindoro. Patrolwoman Eloisa Joy Beredo sa report.
Matagumpay na naaresto ng Santa Cruz Municipal Police Station ang tinuturong may sala na si alias Ninting, trenta anyos at residente ng Barangay Pinagtuliran, Santa Cruz, Occidental, Mindoro.
Sino yung nagbalik? Si Sir Maragon? Si Sir Maragon?
Ang pag-arestong isinagawa noong ikalabing isa ng Marso taong kasalukuyan, batay sa warrant of arrest na inisyu ni Honorable Catherine R. Marino Monsod, Punong Hukom, ikaapat na Judicial Region, Branch ten Family Court, Mamburao. Si Tintin ay kinasuhan ng rape in relation to Republic Act seventy-six ten ng walang rekomendadong piyansa. Kasalukuyang nakakulong sa Santa Cruz Municipal Police Station, dadalhin ang sospek sa korte upang harapin ang kanyang mga sala. Ang pag-aresto na ito ay bahagi ng mas pinaigting na kampanya laban sa kriminalidad sa Occidental Mindoro. Nagpapalakas sa layunin na mapanatili ang kaayusan at kapayapaan sa lalawigan. Ang mga hakbang na ito ay tugma sa mga direktiba ni Police Colonel June Dexter D. Danao, Provincial Director ng Occidental Mindoro Police Provincial Office, tungo sa isang ligtas at mapayapang komunidad para sa pag-unlad ng bagong Pilipinas.
Mula dito sa Calapan City, Oriental Mindoro, ako ang iyong P N N Correspondent, Patrolwoman Eloisa Joy V. Beredo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.